Guys, nandito kami ngayon sa Ohana Farm Resort guys. Ang ganda. Guys, oh, kita mo namang view namin. Oh. Yan ang aking mga kasama ngayon guys. Yan si Clot. Hi! Ang ganda ng view. Tingnan mo naman guys, ang view namin oh. Diba bongga? Sa mga gustong kumain dyan, dito na kayo pumunta sa Ohana Farm Resort.
Dapat ka sana makita.
Yan. Tapos nandoon din ang pinakamagandang view ni guys. Oh, so doon sa, doon sa taas restaurant doon.
Pero bubong lang muna nakita namin.
Bubong lang muna ang makikita nyo guys kasi nandito tayo sa pinakababa guys. Pero ang view, di kayo magsisisi, ang ganda. Madami kayong makikitang mga ano, mga, mga puno-puno guys.
Ano ba?
Yan oh.
Hindi
Yan. Doon overlooking naman siya guys. Be careful kulot ha.
lang na
Oh, sa mga gustong mag-unwind dyan, punta na kayo dito sa Ohana Farm Resort. Hi!
Hindi ko pala niya ay
Ang ganda. Yan. Nandoon pala yung silangang nayon.
Dami ng cottage, oh.
Uh, ang ganda guys.
Mm.
Ang ganda ng ano nila. Yan, dito tayo. Yan na guys, oh. Ano pang hinihintay ninyo? Kaya let's go na. Sa mga gustong pumunta at mag-unwind dyan, punta na kayo dito sa Ohana's Farm Resort. Hi, nak. Be careful. Wala pa lang siyang hawakan dito guys. Pero lalagyan pa siya. Ayan oh. Yan, ang ganda talaga ng view nila. Ang ganda talaga.